Yes, yes.
Grabe. Alam mo, alam na alam mong nasa Pampanga talaga tayo.
Oh. Kasi,
Ang daming magaganda at maraming gwapo.
totoo yan.
Diba? Kaya alam na alam kong dayo ka lang dito.
Sandali lang, magtatanong ako.
Bakit?
Madlang Kabalen, maganda ba ako? Narinig mo.
Matsura ka. Matsura.
Ano yun?
Matuling.
Ano yun?
Balamo takla ka.
Dali, ano yun?
Ibig sabihin, Diyosa ka, sexy ka, at mabango.
Ano? Diyosa. Mm. Mabango. Matsura?
Matsura, Diyosa yon.
Ay, Diyosa.
Ano ka?
Madlang Kabalen, matsura ba ako?
Oh, kuya, maglakad ka.
Ah! Lakad ako, wait lang.
Maglalakad ka, kunyari. Ah, matsura.
Ano yun?
Oh, ikaw yon. Ikaw yon.
Totoo yan, ah.
Yes.
Ikakalat ko sa Maynila yan, matsura ako.
Yes.
Hanggang sa pag-uwi ko, hi, matsura ako.
Yan.
Ganon.
Balamo, takla ka.
Balamo, takla ka. Ayan.
Oo, ayan.
Matsura ako, balamo, takla ka.
Oo.
Ah, ganun ba yun?
Oo, yes. Balamo, dyablo ka.
Yan. Parang iba na yata yung hayop ka.
Hindi. Hindi. Gusto mo bang malaman kung maganda ka o pangit? Kasi ako, Lassy, pag tinanong mo lahat ng mga tao rito, sasagot to ng matino, masasaktan ka lang.
O, ba't di natin tanongin? O, edi magtanong tayo.
Huwag na masasaktan ka lang. Huwag na masasaktan ka lang.
Mapapahiya ka lang. Hindi masasaktan. Tumigil ka.
Malulupit ang mga tao sa tulad mo.
Hindi masasaktan. Tanong, tanongin mo.
Masasaktan ka lang.
Hindi masasaktan.
Masasaktan ka lang.
Hindi masasaktan.
Masasaktan ka.
Hindi masasaktan.
Masasaktan.
Hindi masasaktan.
Masasaktan.
Hindi masasaktan.
Masasaktan.
Hindi masasaktan.
Masasaktan.
Napapagod. Napapagod ako. Kanan ng kanan. Hindi masasaktan.
O sige, masasaktan ka.
Hindi masasaktan.
Masasaktan.
Ayan, kanan. Sabay, sabay, sabay. Sira ulo ka.
Masasaktan ka nga. Huwag ka na masasaktan.
Hindi masasaktan.
Huwag ka na magtanong.
Ang tanong ka, hindi masasaktan. Hindi masasaktan.
Masasaktan. Masasaktan ka nga. Masasaktan ka.
Punyeta ka, nasaktan na ako! Masakit, hayop ka.
Sige, subukan magtanong.
Magtatanong talaga ako.
Kahit dyan lang, dito lang sa bata.
O, tanong, tanong, ay, hi baby boy.
Baby boy, walang batang sinungaling ha.
Tanong ko lang ha.
Magtatanong lang si Lassy ha.
O, tanong lang, maganda ba ako, pangit?
O, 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 yung totoo. Ha? Maganda, pangit. O, pangit ka daw.
Sandali. How could you? Do you know me?
Anong do you know me?
Look at me.
Bakit?
I'm your mother.
Huwag mo takutin.
Hindi tinatakot yung bata.
Huwag mo takutin yung tao.
Tumigil ka.
O, magtanong ka sa kabila.
O, tanongin natin to. O, tanong ko lang, maganda ba ako, pangit? Oh, maganda.
Eh, malamang, naku, baka mga walang tulog yan.
Nagsasabi totoo yung tao.
Gusto mo malaman mo ang katotohanan?
Sige.
Gusto mo tanungin ko lahat ng mga tao rito?
Okay, M C, tanongin mo.
Confident?
Hello, bring it on, girl.
Baka masaktan ka.
Mapapahiya ka lang.
Magsasabi ng totoo to.
Tanungin mo.
Sigurado ka?
Baka mag-walk out ka pa.
Wow, baka tigyawat mo mag-walk out. Sigurado ka?
Tanungin mo.
O sige.
Mapapahiya ka talaga.
Attention po.
Kamukha ko kaya si Ann Curtis.
Pumalakpak po na may kasamang hiyaw nagsasabing maganda po si Lassy.
Nakita mo sa harapan lang?
Oh.
Gusto mo pumalakpak mula dun sa dulo, paikot hanggang sa kabilang dulo?
Sige!
Okay. Pumalakpak po na may kasamang iyaw nagsasabing, pangit si Lassy!
Tumigil kayo! Tumigil kayo mga punyeta!
Galangin. Galangin mo sila.
Punyeta po.
Ba't ka nagagalit?
Hindi ba totoo yun eh?
Mukha kang aso.
Anong aso-aso ka dyan? Hindi ako aso!
Mukha kang aso.
Hindi ako aso!
Mukha kang aso.
Hindi ako aso!
Mukha kang aso.
Hindi ako aso!
Aso ka.
Hindi ako aso!
Aso ka. Subukan mong tumahol. Oh, tumahol ang aso. Malakas ang tahol. Yung buo. Mas buo. Buong buo. Masaya ang aso. Malungkot ang aso. Natakot ang aso. Nangutang. Pinautang. Siningil.
Kung makapal-light ka naman sa akin, nakapal ang mukha mo.
Hindi. Alam mo, pag ikaw talaga ang katabi ko, pasensya ka na, hindi ako nanlalait, dinidescribe lang kita.
Oh.
Pero etong susunod sa atin,
Nako, eto na, kumapit kayong lahat!
kumapit kayo, kumapit muna, kumapit kayo.
Kumapit! Kumapit!
Kumapit, kapit, kapit.
Kumapit kayo! Kumapit kayo! Kumapit kayo! Kumapit!
Handa na ba ang lahat, mga Kapampangan?
Mga kabalen, sumigaw ng malakas! Yung mas malakas! Pinakamalakas!
Pinakamalakas!
Dahil narito na ang nag-iisang The Unkabogable
Phenomenal!
Box Office Superstar!
Vice Ganda!
Ganda!
Akin na. Mag-picture na tayo.
Yes, Vice Ganda!
Video to eh. Video.
Parang di mo kaya.
Ayan, nakita ko yung reaksyon ng iba nung dumating ako, parang hindi masyado nakapag-react. Naiintindihan ko naman at nauunawaan ang reaksyon nyo. Alam kong hindi nyo ina-expect na ganito ako kaganda sa personal.
Beautiful girl.
Ah!
Wow!
Ah!
Kaya maraming maraming salamat sa nanay mo at pinanganak kami mapagkukumparahan sa aming lahat. Ayan, ito po ay isang gabi upang tayong lahat ay paalalahanan na kung ano mang pinagdadaanan mo sa buhay, maswerte ka. Kahit gaano kabigat yan, hanggat hindi ganito ang itsura mo, okay ka pa. <laughs>
Ang opening si Ann Curtis, tapos ang dulo ikaw.
Closing?
Alam mo si, oh, si Ann Curtis, dapat mamaya pa siya.
Oh.
Oh.
Pero ewan ko, sumingit siya sa pila ng mga magpa-perform. Kaya Ann Curtis, respect naman please. Charot!
Ah! Hoy!
Charot!
Hoy! Hoy!
Ann Curtis, respect naman sa mga artist. Charot!
Charot lang.
Aray ko.
Charot lang. Oo, tawagin niyo akong ano, orange, orange and bakla. Kami pa
Ah,
Or, orange and baklas. Si mother ko, mad, ay, ayan, heart, ayan, oo.
ayun. Oh.
O, wag lang masyado kumakaway ng mataas, ate, lumalabas yung dede mo.
Nasa kaliwa.
Sabi ko, sabi ko, sabi ko, mainit naman, pero nakikita ko yung mata ng bagyo, ate.
Sino dyan?
O, akala ko mata ng bagyo, o, areola niya pala yung nakita ko.
Aray ko.
Go, golden brown. Ganyan.
Ilong ng chow-chow.
Halika, mag-picture tayo. Where's your camera?
Ayan!
Ah, picture, picture.
Oh.
Oh, oh.
Ah, oh.
Ah, ah.
Oh, kalma lang tayo.
Ayan. Sa lahat po ng mga nagpapapicture, ito ang paalala, i-ready niyo yung mga cellphone niyo at utang na loob, pakitanggal yung one, two, three na timer, hindi nakaka-fully paid ng cellphone niyo.
Maraming ganyan.
Aray.
Oo, yun ang nakakasundo ng pick ako, yung, may, yung cellphone na may one, two, three.
May timer.
Minsan nagsisimula pa yung timer sa ten. Kaya tama yan, walang timer naman.
Oh, sino pa? Pili ka lang.
Ang, ba, ang baba na pinipicture mo, itlog ko na yung nak- nakuhaan mo. Yung load, yung load ng salawal ko, cellphone niya nasa ilalim ng salawal ko.
Okay lang, unkabogable yan.
Tapos mamaya ipopost mo sa Facebook yan, tapos ang caption, ano, ang itlog ng Dragon Ball Z.
Unkabogable. <laughs> Ah, unkabogable.
Thank you very much.
Thank you, Ann.
Salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Pasensya na, hindi lahat mapagbibigyan kasi marami.
Salamat.
Mag-iingat kayo lagi. God bless you at sana wag po kayong magsawa sa pagsuporta sa amin. Uh, gawin niyo po kaming uh, instrumento ng kaligayahan ninyo tuwing tanghali para sa ganun eh, makabawas-bawas man lang sa mga dinadala natin everyday. Thank you very much. It's Showtime mula Lunes hanggang Biyernes alas dose ng tanghali sa G M A, sa Kapamilya Channel, sa A to Z, sa Arirang.
Arirang ba?
Arirang.
Pati arirang?
Ayo? Hindi, magugulat ka, malay mo, ang mga A B S contents sa Arirang na.
Arirang Chan.
Saan pa ba? Sa, sa, sa Jeepney Channel, pinapalabas din. Sa YouTube, sa mga, oo, Kapamilya Online Live, at saka yung ano, eh, um, it's yung Showtime University, Online University.
Yon.
Showtime Online U, University.
Ba't university?
University.
Showtime on.
Ano?
Ewan ko, bakit Online University yung sinabi ko. Thank you very much, everybody!
Eh?
It's
Showtime!
Thank you!